Guys, so kain tayo guys. Ang daming bisita dito. Sa gala sila kasi pauwi na daw sila sa Samar. Ayan, si Liam. Abangan nyo sa episode. Linggo ng episode. Yung isa, busy sa authorization letter. <laughs> Ayan. Sa anak niya. Mga pauwi na yan sa Samar. Kaya gumala muna sila dito, guys.
Hello guys daw, hello.
Abangan nyo sa ano, sa linggo. Darating sila. Ayan. Yung mga bata, lahat.
Miguel, hello daw.
And then, Jel!
Miguel, hello daw. Hello, sabi kay Tito, dito.
Guys, oh, hello guys.
Hello guys.
Hello guys, abangan nyo ako sa linggo. Uwi na ako, Samar.
Hello guys.
Si Abby, uwi din yun. Linggo, darating na sila. Si bukas ang alis nila, madaling araw guys. Uwi na sila. Madaling araw sila alis. Maiwan na lang si Koreanongwaray. Yung mga taga Samar, hintayin nyo ang pagdating nila sa linggo guys.
Sonic yan. Original. Ito.
Yan, mga busy sila, busy.
Tayo saan? Dalawa.
Lahat busy.
Busy, busy. Ano, baby.
Tulog-tulog na naman.
Busy ang people.
La! Ginagaya niya lang ko.
Ay.
Ikaw, Liam, ano masabi mo? Papabangon mo sa linggo, guys.
Tago logo.
Gabi. Makaligo sa dagat sa Samar. Kulot.
Oy, hello daw, hello, hello.
Sige. Hello, guys.
Hello. Hello.
<laughs> Wala bang tao daw sabi?
Hello daw.
Wala daw tao. Kulot.
Baby, hello daw.
CJ.
Ah, hello daw, hello. Hello po, hello, hello.
Hello. Wala, busy siya sa panood. Oh, nanonood din siya, oh, nanonood.
Hello.
Pulis daw, pulis. Kanya-kanyang istasyon sila. Ikaw, anong istasyon mo man dyan?
No, saan masabi mo, Bino? Hmm? Hmm? No, Bino, ingat sa biyahe ka mo. Ingat biyahe.
Easy.
Bye.
<laughs>
Lungkot na naman Koreanongwaray. Ilan na lang kami dito.
Ano, bebe?
Tapos sunod sila Tio. Uwi naman sa Bicol. Kaya kami-kami na lang Bicol.
Pasaway na.
Para mga taga-bunot ano, halaman.
<laughs> Wala taga-bunot na halaman. <laughs> Kaya pauwi na ang taga-bunot.
No, dire.
Dire.
Busy ka.
<laughs>
<laughs> Busy ka sa love letter ng ano, authorization.
Dito sa suwa.
Guys. Kuha siya ng authorization letter dahil
Anong pangalan? Virginia?
Virginia daw nga rin.
uwi na sila.
Bergie ako in.
Verdi.
Virgie ako.
Oh.
Verdi.
Bergie.
Victory India Golf India Eco.
D-I. Ah. D-I.
Victory India Romeo Golf India Eco.
Gold Kiko.
Akoin.
O-N.
Alpha
Ako, may ayan o.
Oo.
Alpha
Meron ako in.
Oo.
Alpha Charlie India.
Ano mo siya, ano, ate yun.
Sipag.
Guys, dito na lang video ni Koreanongwaray. Thank you for watching, guys.